Alamin naman natin ang mga mahalagang tinalakay sa naganap na pagpupulong na pinangunahan ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas o LTOP. Let's all watch this.
Pinangunahan ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas Foundation Incorporated o LTOP ang pagsusulong ng Public Utility Vehicle Modernization Program na naglalayong baguhin ang mukha ng pampublikong transportasyon sa buong bansa, pati na rin ang pagpapabuti ng kalagayan ng mga tsuper at operator. Sa isang pagpupulong, binigyang diin ng nasabing grupo na mahalaga ang pagpapabuti ng kalidad ng serbisyo ng pampublikong transportasyon. Sa pamamagitan ng modernisasyon, inaasahang mababawasan ang polusyon sa hangin at magiging mas ligtas at komportable ang biyahe ng mga pasahero. Ganun pa man, sinigurado naman ng Land Transportation Office o LTO na tuloy-tuloy sila sa panghuhuli ng mga kolorum na sasakyan para masigurado na lisensyado at ligtas ang mga sasakyan sa mga kalsada.
What we want to do now, papa double time natin yung ating colorum operations. Kasi sa ngayon, hindi ho namin ma-impound dahil kita nyo, puno-puno na, no? So, gagawin ho natin, we will start impounding again, no? Kahit anong sasakyan yan, impound ho natin yan. Kasi malakas na loob natin, meron na tayong impounding area.
Ang LTOP kasama ang iba pang transport groups tulad ng Pasang Masda at ACTO ay patuloy na nakikipagtulungan sa gobyerno upang maisakatuparan ang naturang modernization program para sa pampublikong transportasyon. Inaasahan ng grupo na magiging matagumpay ang implementasyon ng programang ito na magbibigay ng mas ligtas, komportable at environment-friendly na biyahe sa bawat Pilipino.